Okay, isang mapagpalang araw naman pong muli sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel, Rico Tutorial Vlog. Sa lahat po ng hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe our channel, Rico Tutorial Vlog, at pakihit na rin po ng notification bell para updated po kayo sa mga video ko pa po na i-upload. Ko lang po itong nangyari sa generator po namin. Hindi ko po malaman kung sumabog po ito dahil uh, kumalat po yung mga parts po ng generator. Ito po yung sa tambutso po niya, oh. Yan, ito naman, ito yung cover ng generator sa ibabaw, yan oh. Tapos yung mga filter niya, ayan. Yung ito yung strainer ng diesel. At ito naman yung takip niya. Yan. Ah, hindi ko pa po binabalik para uh, videohin ko nga po para ma-send ko dun sa uh, engineer po namin para malaman niya kung ano yung nangyari dito sa generator. Kasi ganyan na po yung pagdating ko, ganito na yung nadatnan ko. Yan. At ito rin yung side cover niya, oh. Ayan, ibig sabihin kumalas yung belt. Ayan, oh, naputol po yung belt, oh. Ayan, oh. Tapos tumagilid na yung ano niya, oh, yung linalagyan ng belt. Na puwersa. Ayan, oh. Tapos kumalat po lahat ng diesel niya, ayan, oh. Yan, sirang-sira talaga, oh. Meron pa bang diesel na natira to? Ay, mayroon pa. Ayan, oh. Meron pa pong natira. So yan, hindi naman natin pwedeng galawin yan hanggat uh, uh, walang report na naisasubmit. Kailangan may report po na maisubmit para mapuntahan po dito ng mekaniko. Yan. Yan, lahat nagkalat talaga, oh. So ayan, uh, maggagawa lang po ako ng report nito para ma-submit doon sa uh, engineer po namin na uh, siyang uh, kailangan na pag-reportan nito.
So yan, shinare ko lang po ang video na ito para uh, sakali man po na mayroong ganito kayo, <clears throat> make sure lang po ninyo na yung area ay walang mga nakatabing ano, mga katulad niyan, halimbawa uh, mga gamit na importante, kasi once na nag-wild yung makina at uh, nag naging ganito na nga oh, sumabog, eh baka madamay pa po yung mga katabi. Eh, ito wala naman pong mga katabi to, kundi yan lang po talaga yung area niya. Yan. Ang generator po na ito ay diesel. Yanmar po ito, Yanmar. At madalas uh, katulad po nito, ginagamit din po ito sa ano, sa patubig sa atin sa palayan. Medyo delikado rin pa pala po yung ganitong ano, makina. So uh, maging aware na lang po tayo sa lahat ng ano, kung ano may yung mga ginagamit nating klaseng uh, generator. So ayan po yung ano niya, oh, makinita. Natawag makinita yung tawag dito eh. Pagka hindi po kasi napapa-start to dyan sa switch niya dyan. Ayan po yung switch niya kasi may battery yan. Ayan oh, battery ng sasakyan. Pagka hindi po napapa-start dyan, uh, minam, uh, ginagamitan po nitong manual itong makinita po na ito para mapa-start. Dito po yan na uh, kinakabit. At mayroon naman yan ditong hihilahin mo siya pag ganyan para lumambot yung pag-ikot mo dito ng makinita. Pag-ikot pa ganyan. Ito yung parang ano niya, uh, pampalambot niya para maikot mo yung makinita dito. So ayan, uh, talagang sabog na sabog yung makina niya oh. Eh, hindi naman yung totally yung makina, yung mga cover lang po yung nagsikalat, nagkalat dito. Ano. Kailangan mai-report po ito para yan nga magawa ng uh, makuha na to at mapalitan. So hanggang dito lang po ang video po na ito. Uh, I hope na uh, may nagustuhan po kayo sa video po na ito na ibinahagi ko para sa awareness lang po ng uh, mga gumagamit ng generator na uh, katulad po nitong Yanmar. At hindi lang naman po Yanmar, siyempre maging aware lang po tayo sa lahat po ng gumagamit ng generator para Uh, for security na lang po natin para hindi po tayo mapinsala ng kung anong bagay man. Right, maraming salamat po at syempre bago po ninyo tuluyang matapos ang video po na ito, uh, huwag po ninyong kakalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Rico Tutorial Vlog, at pakihit po lagi ng notification bell para updated po kayo sa mga upcoming video ko pa na i-upload. At syempre paki-follow din po ang aking uh, Facebook page, Rico Tutorial Vlog. O yan, maraming salamat and God bless po sa lahat.